Sabi nilang gano'n, ah, mas maganda raw, mas gusto nila, mas com mas comfy para sa kanila, sa mga Vivamax, ah, female star, mas comfy sa kanila na makipag-love scene sa kapwa babae kaysa sa lalaki. Did you feel the same?
Um, I think it depends on the person, not necessarily on the gender. Ah, kasi meron din akong mga naka-eksena na babae before that I was very uncomfortable with kasi parang hindi nila nasunod yung, um, ah, yung limitations ko and stuff like that.
Did you feel violated?
Yes po, um, pero sa kapwa babae po yun, opo.
Babae 'to, ha?
And I think Ah, meron po akong scene before, um, sa isang movie ko na parang orgy scene yun.
Paano, anong eksena? Papaano papaano ka na-violate?
Tapos may isang girl dun, um, before we shot the scene, talagang sinabi ko po yung limitations ko na bawal po i parang i-ganon yung boobs ko, yung talagang i-grab ng ganon.
Oo, hawakan yung boobs, i-mash or some oo, gano'n.
Tapos ginanon niya talaga. So parang ako parang na-feel ko, "Ay ba't ganon?" Pero ayun, hinayaan ko na lang po kasi parang ayoko naman din maging drama queen or anything.
Hindi ka na-excite? Hindi hindi mo nireklamo or something? Hindi mo kinausap?
Well, na na-discuss ko naman with the direk and parang nag-sorry din naman sina direk sa'kin about that kasi parang
Hmm, hindi kaya ano yun, L G B T Q, parang nagtatago lang sa sa katauhan ng isang
Di ko alam, baka na-excite lang din siya.
So, hindi ka naman nag oo, na-excite. Siyempre napakaganda mo tsaka napakaganda naman ng tayo ng bobey mo, hindi ba?
Mm. <laughs> Hindi naman, baka na na-feel niya masyado yung moment ng scene.
Oo nga, nawala sa sarili niya.
Mm.
Pero hindi ka naman nagkaroon ng trauma o phobia at all?
Ay hindi naman po, hindi po.
Hindi naman.
Pero yun yun din po yung gusto ko lang sabihin na parang it doesn't necessarily parang it's not based on the gender. Pwedeng lalaki or pwedeng babae din yung mag-ano, mag mag-violate ng ibang ano.
Mag-violate ng ng oo.